Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng wakala? Tara, alamin natin ang meaning in a minute. Ang wakala ay isang agency contract. Ito ay kontrata kung saan itinatalaga ng kliyente bilang principal ang Islamic Bank para magsilbing ahente nito sa mga gawain o transaksyon para sa kapakanan ng kliyente. Nakapaloob sa kontrata ang halaga ng babayaran at mga transaksyong pwedeng pasukin ng Islamic Bank para sa kliyente bilang ahente nito, katulad ng investment activities. Halimbawa, sa pag-i-invest ng puhunan ng kliyente, magsasabi ang Islamic Bank ng inaasahang kita na walang garantiya. Trabaho ng Islamic Bank na palaguin ang puhunan para makamit ang inaasahang kita. Babayaran naman ng kliyente ang Islamic Bank ng agent fee. Sakaling sumobra ang kinita ng investment kumpara sa nakasaad sa kontrata, mapupunta ang sobrang halaga sa Islamic Bank bilang insentibo. Sakaling di maabot ang inaasahang kita, obligasyon ng Islamic Bank na ibigay sa kliyente ang aktwal na kinita. At yan ang meaning ng wakala in a minute.